Yan mga matik, usong-uso sa sarenggola. Dito mga matik may gawa na malaking fighter, gawa lang ng mga bata. Titignan natin mga kamatik kung lilipad.
Di agad tumabutol.
Yan mga kamatik, transparent na nilagyan lang na kulay blue. Kanilang palikpik. Uh, kaya ay lipad yan mga kamatik, masyado makapal yung kawayan. Kaya hirap siyang lumipad at tumaas. Tumaas man yan pero ikot ng ikot yan mga kamatik. Kaya pagka magpapalipad kayo niya, kailangan malayo sa bata kasi malaking kawayan niya. Mamaya tumurok, tamaan pa yung sa ulo.
Hindi kami tatakbo. Kaya namin palipad. Sabi magtumakbo, sabi tumakbo tol. Sabi, tangina, palipad niyo. Toy, gago kayo!
Paliparin niyo na.
Tuli na yan. Malaki na yun, di ba malaki na yun?
Ay, mga matik, magkakaibigan dahil sa sarenggola. Ayan, paliliparin uli yung transparent na malaki mga kamatik, umiikot lang.
Toy! Toy, gago!
Mahirapan siya lumipad. Unang-una mga kamatik, makapal. Yung kawayan mga kamatik, saka yung ulo mabigat. Kaya hindi nila mapapaangat yan mga kamatik.
Ngayon mga kamatik, itatry pa ulit nila. Yan mga ganyan, lilipad lang yan pagka nilagyan na siya ng buntot mga kamatik. Kahit makapal yan, pagka nilagyan na ng buntot, lilipad yan. Pero pagka walang buntot yan, kahit anong gawin mo, hindi lilipad yan. Iikot lang ng iikot yan dahil sa makapal yung kawayan niya. Kailangan dyan mga kamatik, malipis yung pakpak, saka yung ulo, medyo maliit lang.
Tara, Duka. Wala kang mapal... Wala. Hindi ka magpapalipad.
Hindi pa, gagawa pa ako. Bukas na lang. Kakarating na.
Gago si ano. Sige, yan to, pinalipag yung ano.
Huh.
Kunyari ka ng pati nito. Ano bang ginawa mo? Di lang ginawa mo. Hindi ko lang siya sinundan. Hindi ko siya sinundan sa pagdala ko. Hinagis, no?
Hmm. Uy.
Ginanyan niyo tayo. Sabi ni Riley. Tapos sinabi niya doon kay Riley, girl, pabayaan niyo yun doon, pabayaan niyo yun. Tapos, ang ginawa
Ayan mga kamatik, ganyan mangyayari dyan. Dahil sa makapal yung kawayan, di lilipad yan mga kamatik. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat, pinakita ko lang sa inyo pagka sa ringgola nyo mga kamatik ay makapal ang kawayan, naikot yan, di lilipad yan. Lagyan nyo ng buntot, lilipad yan mga kamatik. Pero pagka ganyan mga kamatik, makapal yung kawayan niya. Tapos, uh, kahit anong pilit mo mga kamatik, uh, kailangan yan, lagyan na lang ng buntot. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo. Salamat.